Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na prediksyon ng ESPN sa magiging standings ng Western Conference Finals sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang aprobado nga na po sa mga fans ng Los Angeles Lakers ang pagkuha kay Walker KESSLER. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang bagong season ng NBA, ay inilabas na nga po ng ESPN ang kanilang prediksyon sa magiging standings ng Western Conference next season, kung saan inaasahan nga na po na pangungunahan ito ng OKC Thunder, pangalawa ang Minnesota Timberwolves, pangatlo ang Dallas Mavericks, pang-apat ang Denver Nuggets, panglima ang Phoenix Suns, pang-anim ang Sacramento Kings, pang-pito ang New Orleans Pelicans, pang-walo ang Golden State Warriors, pang-siyam ang Memphis Grizzlies at pang-sampo ang Houston Rockets. Habang ang mga koponan naman nga po na inaasahang hindi makakapasok sa playoffs at maging sa play-in tournament ay ang Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers, San Antonio Spurs, Utah Jazz at ang Portland Trail Blazers. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin niya na matutuloy ang ganitong klaseng standings. Sa katunayan, maaari pa rin naman nga po itong magbago since ayon nga po sa inilabas ng isang NBA analyst, 13 koponan nga po sa West ang maituturing na contender maliban na lamang sa Utah Jazz at Portland Trail Blazers na inaasahang mangungulelat muli sa standings dahil wala rin naman nga po silang ginawang pagbabago sa kanilang mahinang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang aprobado nga daw po sa mga fans ng Los Angeles Lakers ang pagkuha kay Walker KESSLER. Napag-usapan na nga po natin mga katrops ngayong araw, nakakailanganin lamang nga daw po ng Lakers na isakripisyo ang at least isa na lang future first round pick upang makuha ang isa sa kanilang mga target na center ngayong offseason na si Walker KESSLER, na naipabalitang hindi na nga daw po parte pa ng future ng Utah Jazz. Sa madaling salita, tuluyan na nga po itong available sa trade market at maaari na nga po siyang makuha ng Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon. Bagamat man nga po nag-average lamang ito last season ng 8.1 points at 7.5 rebounds, ay malaki rin naman nga po ang maiaambag nito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, maging ang ilang mga fans nga po ng Lakers ay nagsabi na rin naman sa social media ang kagustuhan nila na kunin ito ni Rob Pelinka sa lalong madaling panahon ngayong offseason. Ito na rin naman nga po ang huling piyesa na kukumpleto sa kanilang lineup para maging isa na nga po silang ganap na championship contender.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.